Papaano mapupunta ang isang Kristiyano sa impiyerno? Pwede bang mangyari yon? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Ang tanong ng marami, posible ba na ang isang Kristiyano ay mapunta sa impiyerno? Ang nakakalungkot na sagot po dyan ay opo. Posible at pwedeng mapunta ang isang Kristiyano sa impiyerno. Ano ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dyan? Basahin natin itong Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-three. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Kung ipaparaphrase natin itong verse na binasa natin ito, simple lamang po yan. Ibig sabihin lang yan, hindi lahat ng Kristiyano o kaya man lahat na nagsasabi na sila ay Kristiyano ay mapupunta sa langit. Merong mga Kristiyano na mapupunta pa rin sa impiyerno. Yan po yung malinaw na sinasabi ng Bible. Maaring nakakatakot siyang pakinggan, pero yan po yung katotohanan. So papaano mangyayari yun na yung isang Kristiyano mapupunta sa impiyerno? Akala ko ba kapag Christian, sila ay mapupunta lahat sa langit? So para mas masagot natin yung katanungan na yan, kailangan malaman natin yung context ng verse na binasa natin. Bago dumating doon sa verse na binasa natin, mapapansin nyo po doon na yung ating Panginoong Jesucristo, meron siyang binanggit patungkol sa mga false prophet. Basahin natin yung Matthew chapter seven verse fifteen to sixteen. Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang tupa. Ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Mapipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa matitinik na halaman? So, papaano mapupunta ang isang Kristiyano sa impiyerno? Simple lamang po yan, sa pamamagitan ng mga huwad na propeta o yung mga false prophet na tinatawag natin. Sa pamamagitan ng mga false prophet na yan o yung mga nagtuturo ng mali sa Biblia, madadala nila yung mga miyembro nila o kaya man yung mga tao doon sa kapahamakan. Kasi mga kapatid, sa totoo lang, marami talaga mga taong napapahamak dahil doon sa mga maling turo o sa mga false prophet. Ang pinakapatunay dyan, balikan lang natin yung pinakauna sa pamamagitan nila Eva at Adan. Noong panahon nila Eva at Adan, nakita natin doon na merong isang utos yung ating Panginoong Diyos na huwag kainin yung prutas na yon na pinagbabawal ng Diyos. So napakalinaw po ng instruction ng Diyos para sa kanila. Pero pumasok sa eksena itong si Satanas. Binago niya yung katotohanan. Dinala niya sa mali itong si Eva at Adan. Kaya nangyari, nahulog sila sa kasalanan. So sa pamamagitan po yon ng maling turo. Ang turo ng ating Panginoong Diyos, huwag niyong kakainin yung prutas na yon. Pero ang turo naman ni Satan, kainin niyo yung prutas na yon dahil yun ay makakabuti sa inyo. So sa panahon natin ngayon, hindi pa rin nababago yan. Merong turo yung ating Diyos, malinaw sinasabi sa Biblia.
Pero binabago ng mga false prophet, binabago ng mga maling tagapagturo. Kaya nangyayari, yung mga tagapakinig, napapahamak sila, napupunta sila doon sa maling landas. So ito po yung pinaka-ibig sabihin ng verse na binasa natin kanina, na marami talaga mapapahamak pa rin na Kristiyano kasi akala nila Kristiyano sila, pero mali pala yung paniniwala nila, mali yung napakinggan nilang turo. So kahit sabihin mo na meron kang paniniwala sa ating Panginoong Kristo, kahit tinatawag mo siyang Panginoon, pero hindi nangangahulugan nun, ikaw ay ligtas na, o kaya man, mapupunta ka na sa langit. Kasi yan po yung sinabi mismo ng ating Panginoong Kristo eh, kahit tumatawag sila ng Panginoon. Maaaring yung iba, nagbabasa naman sila ng Bible, sige. Pero mali naman yung interpretation nila. So delikado po yun. Kahit sinasabi mo na nagbabasa ka ng Bible, pero nami-misinterpret mo naman ito. So pwede ka pang mapahamak doon. Yung iba naman, sige sabihin na natin, nananalangin sila. Pero nananalangin lang sila kasi meron silang kailangan sa Diyos. O kaya man dahil nakasanayan lang nila. Lumaki lamang sila na nananalangin pero hindi nila alam yung tunay na dahilan kung ba't nananalangin. Yung iba naman, maaaring uma-attend sila ng church o kaya man lumaki sila sa church. Pero wala naman sa puso nila yung pag-attend sa church. Hindi nila alam yung pinaka-meaning kung bakit sila uma-attend ng church. Kumbaga, pumupunta lang sila ng church kasi wala lang. Maaaring nakasanayan lang o kaya man napilitan lang. Nakita natin dito na kung papaano mapupunta yung isang Kristiyano doon sa impiyerno. Doon sa context na binasa nating verse, malinaw sinabi doon, malaki yung factor ng mga false prophet o yung mga nagtuturo ng mali. Ngayon, in contrast, makikita naman natin dito na sinabi rin ng ating Panginoong Kristo kung papaano mapupunta yung isang Kristiyano doon sa langit. Simple lang ang sinabi niya. Sinabi niya, yung mga tao na sumusunod doon sa kalooban ng ating Ama. So ang ibig sabihin lamang ng mga kapatid, sumunod ka mismo sa kalooban ng Ama, hindi sa kalooban ng leader ng church, o kaya man sa nagpipreach, o kaya man ng mga nasa paligid mo. Hindi dapat yon yung sinusunod mo. So kapag sinusunod mo yung kalooban ng Ama, ibig sabihin nun, hindi mo lang sinasabi na nananampalataya ka sa Panginoong Kristo. Dapat sinasapuso mo yon. So dyan na po papasok mga kapatid na hindi lang matatapos sa salita yung pananampalataya mo. Dapat kung meron kang tunay na pananampalataya, yung sinasabi mong pananampalataya nakikita sa gawa mo. Kasi kung tunay ka ng ligtas, ang magiging bunga ng kaligtasan mo na makikita sa'yo ay yung mga ginagawa mo para sa Diyos. So ibig sabihin niyan, kapag naligtas ka na, sinabi mo nang nananampalataya ka, dapat sinusunod mo na agad yung kalooban ng Ama natin. So papaano mangyayari yun na susundin mo yung kalooban ng Ama? Simple lamang po yan mga kapatid. Kapag nagkaroon ka ng relasyon sa Kanya. Magagawa mo yung kalooban ng Diyos kung meron kang tunay na relasyon sa Kanya. Kasi mga kapatid, meron namang mga tao talaga na gumagawa sila para sa Diyos, pero hindi relasyon yon, kundi religion lamang. Kumbaga, nakasanayan lang kasi eh. Ginagawa lang nila yon kasi sinabi lang ng magulang nila. Pero wala doon yung relasyon. Kailangan mga kapatid, kapag nananampalataya ka at gumagawa ka sa Diyos, dapat meron kang relasyon sa Kanya. Hindi lang religion. Kasi babalik lang talaga tayo sa basic eh. Yan lang naman talaga yung gusto ng Diyos eh. Kung gusto mo masunod yung kalooban niya, magkaroon ka lang ng relasyon sa Kanya. Kung babalikan ulit natin yung Genesis sa una pa lang, ganyan naman talaga yung ginagawa ng mga tao sa ating Diyos. Meron lang talaga silang relasyon. So wala po noong religion, talagang relationship lang. Kaya dapat mga kapatid, dapat ganyan din yung mindset ng mga Kristiyano. Kapag meron silang pananampalataya sa Diyos, Dapat relasyon ang nangunguna, hindi religion. Kasi kapag religion yan, pwede kang mapahamak dyan kahit sabihin mong Kristiyano ka. Sa totoo lang, mas delikado pa po yung religion, mga kapatid. Kasi nga, maaring mali yung ginagawa mo eh. Baka hindi tama yung ginagawa mo dyan sa religion mo. Pero kung meron kang relasyon sa Diyos, sigurado tama yung ginagawa mo. Kasi relationship yun eh. Hindi lamang siya religion o yung mga nakasanayan mo. Kaya dapat mga kapatid, ang nasa puso ng isang Kristiyano, hindi religion. Dapat relationship sa ating Diyos. At kapag meron ka ng relationship sa Diyos, syempre ang kasunod niyan, magagawa mo na yung kalooban niya. At kapag nagagawa mo na yung kalooban ng Diyos, syempre, malayo ka na nun sa kapahamakan. Papunta ka nun sa kaligtasan. Kasi kasama mo yung Diyos. Meron kang relasyon sa Diyos. Kapag meron kang relasyon sa Diyos, hindi ka pwedeng mapunta sa impiyerno. Kasi kasama mo yung Diyos. Ngayon, kapag kasama mo na yung Diyos, kapag siya na yung nangunguna sa buhay mo, pag namatay ka, hindi ka pwedeng pumunta sa impiyerno na kasama yung Diyos. Ikaw yung isasama ng Diyos doon sa langit. Lagi niyo pong tatandaan, kapag sinabi mo na meron kang relationship sa ating Diyos, dapat naririnig yan sa iyong bibig. Dapat sinasabi mo yan. Kapag meron kang relasyon sa ating Diyos, ibig sabihin lang yan, sinasabi mo yan, dinedeclare mo yan. Kasi mga kapatid, napakahalaga nun. Sa pamamagitan ng declaration mo na yung ating Panginoong Kristo, siya yung tagapagligtas, at siya yung Panginoon mo, yan yung magsasabi sa iyo na ikaw ay meron ng kaligtasan. Ito po yung sinasabi sa Romans chapter ten verse nine to ten. Kung ipahahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Kapag sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay tinuturing na matuwid ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang bibig at sa gayon ay naliligtas. So dito sa binasa natin, napakalinaw na kailangan gamitin mo yung bibig mo para maligtas ka. Pero mga kapatid, hindi natatapos doon. Kasi yung iba akala nila, babanggitin lamang nila o sasambitin lamang nila na yung ating Panginoong Kristo, yung Panginoon na tagapagligtas ng kanilang buhay, and then after nun, wala na. Hindi sinasabi ng Bible na yun lang yung gagawin mo para maligtas ka. Kung babalikan natin yung verse na binasa natin, ang sabi doon, kung sasampalataya ka. Mga kapatid, tandaan nyo po, yung pananampalataya, hindi lamang po yan salita. Hindi lamang matatapos dyan. Ang pananampalataya, buong puso mong sasabihin at gagawin yung pananampalataya mo. So, hindi lamang siya natatapos sa salita. Dapat nakikita rin yan sa gawa mo. Basahin natin yung James chapter two verse twenty-six. Patay ang katawang walang espiritu. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. So kung sinasabi mo na ikaw ay isang Kristiyano pero hindi ka naman gumagawa o kumikilos para sa Diyos, patay yung pananampalataya mo nun. Ibig sabihin nun, hindi totoo yung pananampalataya mo. At kapag hindi totoo yung pananampalataya mo, delikado yung kaluluwa mo. Mapapahamak ka at pwede kang mapunta sa impiyerno. So dapat mga kapatid, dapat ilagay nyo palagi sa isip nyo yung sinasabi ng Biblia. Na kung ikaw ay may tunay na pananampalataya sa Kanya, kung sinasabi mo na Kristiyano ka, dapat may ginagawa ka para sa Diyos.
Kasi mga kapatid, hindi lang naman sampu yung utos ng Diyos. Basahin nyo yung buong Bible. Puro utos dyan. Ang ibig sabihin niyan, kung puro utos yung Bible, ibig sabihin meron kang dapat gawin. So dyan na po papasok mga kapatid yung pagsunod sa kalooban ng Diyos. Yan yung sinabi ng ating Panginoong Kristo sa binasa natin. Kung susundin mo yung kalooban ng Diyos, maliligtas ka. So papaano mangyayari yun? Papaano mo susundin yung kalooban ng Diyos? So kung gusto mong masunod yung kalooban ng Diyos, basahin mo yung Bible. Hanapin mo yung mga utos ng Diyos. At pag nahanap mo na yung mga utos ng Diyos, sundin mo lahat ng utos na yon. Dahil yun mga kapatid, yung kalooban ng Diyos sa buhay mo. So simple lang mga kapatid, kung talagang tunay kang Kristiyano, dapat sigurado ka sa kaligtasan mo. Kung di ka pa sigurado sa kaligtasan mo, ibig sabihin yan, maaaring meron pang kulang sa pananampalataya mo. Kasi naniniwala tayo, meron kapayapaan sa puso mo kung ikaw ay meron ng tunay na pananampalataya, na kahit anong mangyari sa'yo, masaya ka. At alam nyo sa inyong mga puso na ang inyong tunay na tahanan ay doon sa bagong langit at bagong lupa. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.